Naman ng bagong video, bagong upload. Yan. Kuyang Garry Vlog. Hello, boss. Ayan. Gawa ng panghila sa mga isda. Ayan. Hindi kable ang gingkwan dito, kundi tali. Ayan, si Boson. Yan, tapos ganun ang mangyayari, ganun. Yun. Galit ka? Ganyan, ayan yung dynamo. Tapos, doon yung kalo. Ayan. Papunta doon. Dito naman dadaan yung isda at papasok. Yan. Tapos dito, halimbawa, yung buhay na isda pag kasalukuyang kubrada, oh, dito kakatayin, dito banda. O, tapos ipapasok doon sa freezer. Yan. Ito ang pinto ng freezer. Ayan, oh. Buksan natin para makita. Ayan. Yan ang freezer. Laki, oh. Ang kalat. Puro mga sabog-sabog na samba. Yan, oh. Ano ito, boss? Partial pa lang itong tali na to? Partial. Yan, wala pa yung kabuuan. Mas nabimbindas ko man, no, ta tiddog nga, tapos naipil ko pa atin, eh. Salatan. Sabagay nga kas karina nga bumigay, nagadu data galot na ni. Tupay.
Samantalang DJ, waya ko, inipit na lang kasi.
Quite.
May sa tonelada. Pwede ito feeling,
Yan ang aming boson, matyaga at mabait, masipag pa. Buo ang loob, sira ang tiyan kung minsan. Yan. Yun. Ayos na yan. Ito ang heater. Yan. At may hugasan ng kamay. Yan. Ito naman ang shampoo. Yan. Ito ang tapunan ng basura. Gaya nito, oh, may basura ni si Boson, hindi niya tinapon. Yun.
Oh, ito ang conveyor. Ito naman yung kanyang switch. Yan. At ito yung machine na maghihila sa tali. Na yung tali na yon, yun ang tinatawag ng main line. Dadaan dito, papasok doon sa maliit na butas na yan. Ayan, oh. Ayan. Pupunta doon sa taas. Hilahin naman ng machine doon sa taas. Yan naman, machine naman yan. Yung tinatawag namin na yuka, yun namang, sandali, ayos ko ba yung sombrero ko? Yan. Ito naman na magliligaw doon sa yuka. Doon sa may hook. Yung nanghuhuli ng isda. Tapos ito naman yung roller. Yung tatlo na to, umiikot. Yan. Ayan. Tapos ito naman yung preno. Yun. Oh, yan, ang pilot house. Yan guys, paki-subscribe and like, share, comment. Oh, sige. Bye-bye. Salamat sa panonood at pa-share na lang sa lahat ng viewers. I love you to all.